Gipatawag sa lokal nga kagamhanan ang mga batan-on nga nalambigit sa gubot sa Tagbilaran City. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Ang warning gi-issue ni Tagbilaran City Mayor Jane Yap sa iyang FB page. Nunod kini sa gubot nga nahitabo duol sa usa ka eskwelahan kagahapon. Nakuhaan kini sa video ug ang mga screenshot sa insidente gipost sa mayor. Gihatagan ni Mayor Yap ang mga nalambigit hangtod karong alas 5 sa hapon pagpakita sa iyang opisina Kuyugang ilang mga ginikanan o guardian. Matod sa mayor, ana sa DSWD ang maong bataon kinsa nakaangkon og samad sa lain-laing parte sa iyang lawas. Gusto niya matabangan ang mga nalambigit sa kagubot og dili sila makahimo sa mas dako pa nga salaod. Karong hapon, nasairan sa GMA Regional TV Balitang Bisdak na ang mga nalambigit sa kagubot may patimaw na sa Tagbilaran City Police Station. Wala gitugutan ang media coverage. Apan sa phone interview sa hepe sa Tagbilaran City, Police Lieutenant Colonel John Karin Escobar sa inisyal nga investigasyon by grupo sa mga out-of-school youth nga giingong nanghingi hingi o kwarta sa mga estudyante sa high school na milk kill dito na ugporta at mga estudyante ay wala na on sa karinderya. Mm. Mm -hmm. So, nang ako na mga estudyante sa karinderya, uh, nangingi, mga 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 sila mga tag, mga suko ko na yung mga nangingi, uh -huh. at pagyatangan ko na sila wala pabalik sa school. Dito na nahitabo ang lamok-lamok, ang mga nalambigit sa na kampo, pulos mga minor de edad. Na, ang story sa kuan, giunahan ko na sila kumbaga itong mga sa pagkutlo ning balita, gipapaadto na sa City Hall ang duha kakampus sa mga batanon aron magkaatubang sa opisina ni Mayor Yap. Padayon pa ang investigasyon sa PNP o mag-agad sab sila sa unsay masabutan dito kung may mga legal sab nga lakang nga sa magkaatbang nga kampo. Nico Sereno, Balitang Bisda.